Good morning mga kamix. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, si Buddy may problema na naman mga kamix. Kapag tumatakbo siya ay o kumakadyot-kadyot or gumaganyan-ganyan siya mga kamix. Oh. So, bagong paandar ko lang yan. Ayan. Bago ko siya pinaandar, chine-check ko muna. So, pag tumakbo kasi ako, pag nasa biyahe, ang problema niya, yung gumaganon-ganon, parang nakukulangan ng supply. So, natitrace ko na mga kamix kung anong nangyari. So, ito, tingnan nyo ito. Yung high tension wire niya pala mga kamix, okay siya tingnan. Yan, diba? Okay siya tingnan. Pero pag nagalaw pala ito, pag tumakbo mga kamix, ito, number, num, number one na spark plug, itong high tension wire, tingnan nyo. Ayan oh. Kaya pala, nangangatal siya. Nabunot yung doon sa loob. Ayan, ibalik ko. Ayun, tumino yung andar niya. So ito naman, pag binunot mo, hindi mo mabunot basta-basta kasi <clears throat> nakaipit siya. Ayan, tingnan nyo. Oh, mahirap siya bunutin. Ito, pag inangat mo, ayan, natatanggal agad. Ayan oh. So ayan yung ipipix natin ngayon. Yun yung problema niya. Kasi gumaganyan-ganyan siya eh. Parang usad, atras abante yung ano niya pag arangkada. So hindi siya makatakbo ng maayos kasi ito pala yung dahilan. No, habang chine-check ako siya bago ko siya pinaandar, yan, nagche-check ako sa brake fluid, uh, brake fluid, yung sa clutch fluid niya, sa langis, sa power steering, at saka sa coolant or sa tubig. Yan. Nagpupunas ako dito. Ayan, napansin ko nung naangat ko tong high tension wire niya. Ayan oh. Mabubunot siya agad eh, oh. So yan yung gagawin ko ngayon para maibalik ko siya dati. Para pag tumakbo hindi siya kakadyot-kadyot. So yun yung problema niya. Kala ko ano na naman ang dahilan. Palagi na lang si Buddy nayayari mga kamix. Ma naiiwan yung... Papatayin muna natin yung engine. So ayan mga kamix oh, pag binunot ko siya. Nandoon sa loob, ayun oh, kung teka, i-plus light natin. Ayun. Naiwan doon sa loob yung para dito. Ayan oh, wala na tayong makita. Ayan. Naiwan pala doon, so naputol siya.
Ayan oh. Naiwan siya doon sa spark plug. So yan yung tatanggalin ko ngayon at ibabalik ko siya dito para hindi naman na makulangan ng supply. Kulang siya ng supply, gumaganyan-ganyan yung takbo eh. Kaya kulang siya ng supply ng kuryente kasi naalog-alog siya pag tumakbo. So yan yung gagawin natin. Kuha lang tayo ng gamit. So bale gagamit tayo ng long nose mga kamix para mabunot natin yon. So ayan mga kamix. So ito na mga kamix oh, nabunot ko na. Ayan. Yun yung, ito yung dulo niya, yung umano sa spark plug. So ayan, naputol. So, so ito na mga kamix oh. Ayan, naiwan siya dyan. Kita ba? Ayan, naputol siya. Ayan oh. So naputol siya dito. So ibabalik natin to, sana umabot. Para hindi tayo makabili dahil wala pa tayong budget kasi one thousand itong high tension wire mga kamix. one thousand five hundred yata kung hindi ko nagkakamali. So gagawa natin ng paraan para maibalik natin to. Ito. Bali tatanggalin ko lang muna itong goma niya dito mga kamix at nang mabunot natin tong dito para maidugtong natin. Tatanggalin ko muna ito ano. Ayan, bumuka na mga kamix oh. O paraan-paraan lang muna ito para hindi tayo makabili. Kasi wala pa tayong budget. Medyo may kamahalan din kasi itong high tension wire. So bali, ayan na mga kamix, tatanggal ko na. Ayan oh. So ngayon, papalabasin natin tong high tension wire niya dito sa ano. So itutulak lang natin. So ang nangyari kasi nito, dahil mainit itong ating engine, so lumulutong itong ating ano, ito oh. Kaya siguro yun ang dahilan na napuputol. Ayan, tinutulak ko lang siya mga kamix oh. Ayan. Tinutulak ko siya at yan na, lumabas na siya. Ayun, yung dulo talaga, nasusunog na. So babalatan natin at para may lumabas na ano, labasan ng kuryente. Ayun.
So ayan na yung dulo niya mga kamix, oh. So pag nilagay mo natin siya dyan, ayan, kukontak na siya dito. Yan yung dulo niya. So malutong na talaga siya mga kamix. Kailangan na siyang ano, mapalitan ito. So kailangan natin, natin tong palitan kaso hindi pa sa ngayon. Kaya gawan mo natin ng paraan kasi kulang tayo ng budget. Ayan, ganyan lang, idugtong lang natin siya dyan para pag lumabas yung kuryente dito, ayan, tumama siya dito sa ano. Tapos higpitan na lang din natin, no. Ayan, oh, kung makikita ninyo, may lamat-lamat na yung kanyang ano. So talagang kailangan na itong mapalitan. At hindi magtagal, mapuputol din ito. Lumulutong na siya mga kamix. Yan, ibaon lang natin tong ngipin niya kasi pag hindi yan nakabaon, mabubunot lang din. So ayan na mga kamix, oh, na ilagay na natin, naikabit na natin. Kung mangyayari man sa sasakyan natin ito, eh kung mayroon naman tayong pangbili, so pwede natin palitan agad. So ito kasi wala pa akong budget, kaya kailangan uh, diskartihan ko muna hanggang mayroon tayong pangbili. So ayan, naibalik ko na. So hahatakin na natin para bumalik siya dito sa kanyang kinalalagyan. So ayan oh, mga kamix, kung makikita ninyo, nandyan na siya. Dapat nandyan lang siya nanatili, hindi siya naiiwan doon sa loob. Eh, kabit na natin mga kamix. Yan. Medyo bumibitin na oh. Ayan, medyo nabitin na siya ng konti. Ayan. Ibaon natin. Hmm, ayun. Tumunog. So medyo nahatak na siya oh, kung napapansin ninyo. Ayan, tanggalan na lang natin siya ng ganito. Tapos ayusin na lang din natin. Kasi nabatak na siya.
Saka yung dito niya mga kamix, may tama na din, oh. Ayan. Kapag nabalatan kasi itong ating mga high tension wire, ito kapag nabalatan yan, so lumalabas po yung kuryente dito sa ating mga high tension wire. So isa din yun sa cost na mag ano og uh, atras abante yung takbo natin, hindi tayo makapatakbo ng maayos kasi kinakapos po siya ng kuryente yung ating uh, sasakyan. Kaya ang mangyari, pag may balat itong ating high tension wire, walang power, humina yung power ng ating sasakyan. So try na natin mga kamix, start ko lang. So ayan, inandar ko na siya. So hindi na siya nabubunot basta-basta, oh, tingnan nyo. Hindi na siya maangat agad-agad kasi nakatusok na yung ganyan niya doon sa spark plug, sa ulo ng spark plug. Kanina kasi pag inhat, hinat, inangat natin to, nahahatak siya agad kasi napuputol. Ayan oh. Oh. Ayan. So okay na yan mga kamix. No, nagawa natin ng paraan. So pag may ganyan tayo mga mangyari, ayan, pwede naman masolusyonan, pero kung mayroon naman tayong pera, pwede din natin palitan agad para hindi makapos ng, hindi tayo maalanganin sa pagtatakbo ng ating sasakyan, sa pagmamaniho. Kasi talagang low power yan, hindi makapagtakbo ng maayos yan kapag kapos ng kuryente yung ating makina. So hanggang dito na lang tayo. So pinakita ko lang sa inyo na may solusyon ang high tension wire kapag naiwan doon yung ano sa loob pag naputol. Pero pag dito talaga ang napuputol, ayan, pag manabalatan yan, so kailangan nyo ng palitan or i-tape nyo lang ng husto para hindi malalabas yung kuryente niya. So hanggang dito na lang tayo mga kamix. Ayan, D I Y, D I Y lang, no. Caring is caring, sabi nga nila. So hanggang dito na lang, bye bye.